Magandang araw! Ang video na ito ay hinati sa dalawang videos. Siguraduhin panoodin lahat ng parts nito para mas marami kang matutunan at ma-review. At mas malaki ang tsansa mong pumasa sa exam. Ilalagay ko ang link ng ibang parts nito sa description at sa dulo ng video na ito. Okay, let's go! Kapag kailangan mo ng salamin sa mata para makakita na maayos, kailan mo ito dapat suotin? A. Pagpangit ang panahon. B. Pag mabigat ang daloy ng trapiko. C. Kapag nagmamaneho. Sagot, C. Kapag nagmamaneho. Ang traffic light ay biglang nagpalit mula berde padilaw habang pasangandaan ka. Ano ang dapat mong gawin? A. Magpatuloy lang sa iyong kasalukuyang bilis. B. Huminto kahit na nasa sangandaan ka. C. Huminto bago magsangandaan. Sagot, C. Huminto bago magsangandaan. Ang pagmamaneho ng higit na mabilis sa itinakdang bilis ay A. Pinapayagan lamang kung mag-o-overtake sa isa pang sasakyan. B. Pinapayagan lamang kung ang ibang sasakyan ay magpapatakbo ng higit na mabilis sa itinakdang bilis. C. Ito ay pinagbabawal ng batas, maliban lamang kung may emergency. Sagot, C. Ito ay pinagbabawal ng batas, maliban lamang kung may emergency. Sino ang responsable para siguraduhin hindi sobra ang nakasakay sa isang sasakyan? A. Ang driver ng sasakyan. B. Ang nagpapasakay sa sasakyan. C. Ang may-ari ng sasakyan. Sagot, A. Ang driver ng sasakyan. Magkano ang parusa para sa pangalawang opensa ng R A ten sixty-six Children's Safety on Motorcycle Act of twenty fifteen? A. one thousand pesos. B. five thousand pesos. C. seven thousand pesos. Sagot, B. five thousand pesos. Ang U-turn ay ginagamit upang baguhin ang direksyon. Alin sa mga sumusunod ang pinapayagan? A. Kung saan walang U-turn sign na nakalagay. B. Sa one-way na kalye. C. Kung walang sasakyan ang paparating sa kabilang panig na magreresulta ng sagabal o aksidente. Sagot, C. Kung walang sasakyan ang paparating sa kabilang panig na magreresulta ng sagabal o aksidente.
Alin sa sumusunod ang gawaing paglabag sa pavement markings? A. Pagbusina. B. Biglang pagbagal habang nakaberdeng ilaw. C. Paghinto at pagbaba ng mga pasahero sa tawiran ng tao. Sagot, C. Paghinto at pagbaba ng mga pasahero sa tawiran ng tao. Paano ka naaapektuhan ng alak sa iyong pagmamaneho? A. Pinabibilis nito ang iyong reaksyon. B. Pinabubuti nito ang iyong koordinasyon. C. Pinapababa nito ang iyong konsentrasyon. Sagot, C. Pinapababa nito ang iyong konsentrasyon. Ano ang magiging resulta ng hindi pagpatay ng signal light matapos lumiko o lumipat ng lane? A. Makakapagpalito sa lahat ng mga nasa daan. B. Makakapagpalito sa lahat ng motorista. C. Makakapagpalito sa mga traffic enforcer. Sagot, A. Makakapagpalito sa lahat ng mga nasa daan. Ang driver ng motorsiklo ay dapat palaging nag-iingat. Upang magawa ito, sila ay dapat magsuot ng A. Helmet na pang-construction. B. Standard protective helmet. C. Nutshell helmet. Sagot, B. Standard protective helmet. Ano ang dapat gawin kapag nagmamaneho sa kalsadang madaming lubak? A. Bagalan ng takbo. B. Bilisan ang takbo. C. Magpalipat-lipat ng lane. Sagot, A. Bagalan ng takbo. Ano ang maximum at pinahihintulutang lapad ng saddle box o bag? A. sixteen na pulgada mula sa magkabilang gilid. B. fourteen na pulgada mula sa magkabilang gilid. C. eighteen na pulgada mula sa magkabilang gilid. Sagot, B. fourteen na pulgada mula sa magkabilang gilid. Kailan ka pwedeng maghintay sa loob ng yellow box o sangandaan? A. Kapag nakatigil ang daloy ng trapiko. B. Kapag ang traffic light ay pula. C. Kailanman ay hindi pwedeng tumigil sa loob ng yellow box. Sagot, C. Kailanman ay hindi pwedeng tumigil sa loob ng yellow box. Kung higit sa isang sasakyan ang dumating sa isang four-way stop, sino sa kanila ang may karapatan sa daan? A. Ang sasakyan na unang dumating ang siyang unang dapat na umandar. B. Ang sasakyan na huling dumating ang siyang unang dapat na umandar. C. Yung pinakamalaki ang siyang unang dapat na umandar.
Sagot, A. Ang sasakyan na unang dumating ang siyang unang dapat na umandar. Ang busina ay para sa A. Pampagising. B. Ingay. C. Magbigay babala para makaiwas sa disgrasya. Sagot, C. Magbigay babala para makaiwas sa disgrasya. Ayon sa batas na Anti-Distracted Driving Act, alin ang hindi pinagbabawal? A. Ang pagbabasa ng text o email habang nagmamaneho. B. Ang panonood ng video mula sa iyong mobile phone. C. Ang paggamit ng hands-free device. Sagot, C. Ang paggamit ng hands-free device. Sino ang prioridad sa interseksyon kung may dalawang sasakyan ang dumating? A. Kung sino ang mas malaki. B. Yung sasakyan sa kaliwa ang prioridad. C. Yung sasakyan sa kanan ang prioridad. Sagot, C. Yung sasakyan sa kanan ang prioridad. Ang driver ay lagi dapat magbigay daan sa mga sasakyang bukas ang blinker at sirena dahil A. Sila ay malalaking sasakyan. B. Sila ay nagmamadali. C. Sila ay mga sasakyang tumutugon sa gipit na kalagayan o emergency. Sagot, C. Sila ay mga sasakyang tumutugon sa gipit na kalagayan o emergency. Ayon sa R A four one three six, ang pagbibigay ng student permit ay may edad na hindi dapat bababa sa A. Labing pitong taong gulang. B. Labing-anim na taong gulang. C. Labing walong taong gulang. Sagot, B. Labing-anim taong gulang. Kailan pinagbabawal ang pag-overtake? A. Sa gabi. B. Kapag naulan. C. Sa blind curve. Sagot, C. Sa blind curve. Kapag nakaengkwentro ka sa daan ng sasakyang pang-emergency tulad ng ambulansya o fire truck na sumisirena, ano ang dapat mong gawin? A. Huwag mo silang pansinin at magmaneho lamang. B. Harangan ang kanilang daanan. C. Magbigay daan sa pamamagitan ng paggilid sa kanan o kaliwa. Sagot, C. Magbigay daan sa pamamagitan ng paggilid sa kanan o kaliwa.
Ang paglipat ng linya sa isang sangandaan ay A. Napakaligtas. B. Ligtas. C. Hindi ligtas. Sagot, C. Hindi ligtas. Ang bilis ng pagmamaneho mo sa gabi ay dapat nakadepende sa A. Pisikal at mental na kondisyon at husay ng driver. B. Kakayahan ng sasakyan at lagay ng panahon. C. Lahat ng sagot ay tama. Sagot, C. Lahat ng sagot ay tama. Bakit hindi dapat gumamit ng mobile phone habang nagmamaneho? A. Dahil mahina ang signal kapag naandar ang sasakyan. B. Dahil nakakaapekto ito sa electronic parts ng sasakyan. C. Dahil sagabal ito sa atensyon mo sa kalsada. Sagot, C. Dahil sagabal ito sa atensyon mo sa kalsada. Kailan ka dapat magsignal kung ikaw ay liliko pa kanan? A. Habang lumiliko. B. Pagkatapos lumiko. C. Bago lumiko. Sagot, C. Bago lumiko. Ang panuntunan sa right of way ay nagbibigay ng A. Pangunahing karapatan bilang mga driver. B. Mga batas kapag nagbigay daan sa iba. C. Lahat ng nabanggit. Sagot, C. Lahat ng nabanggit. Ang tamang senyas kung liliko sa kaliwa ay A. Ang braso at kamay ay nakaunat pakaliwa. B. Ang kaliwang kamay ay nakaturo sa itaas. C. Ang kaliwang kamay ay nakababa at nakaturo sa lupa. Sagot, A. Ang braso at kamay ay nakaunat pakaliwa. Ang aksyon na ito ay maaaring magdulot sa iyo ng pagkasadsad o mawala ng kontrol kapag gumawa ka ng biglaang paglipat, lalo na sa basa o madulas na kalsada. A. Hindi tamang pagpreno. B. Lumilikong mabagal. C. Akselerasyong napakabagal. Sagot, A. Hindi tamang pagpreno. Kapag ginagamit ang pangunahing batas sa bilis bilang gabay, ang pagpili ng bilis ay nakadepende sa A. Bilis ng sasakyan na minamaneho. B. Kasanayan ng driver. C. Lahat ng nabanggit. Sagot, C. Lahat ng nabanggit. Hindi ka maaaring bumusina maliban lang kung A. May mga umaandar na sasakyan na maaaring magdulot sa iyo ng kapahamakan. B. Gusto mong magpapansin sa traffic enforcer. C. Magbigay senyales na ikaw ay paparating. Sagot, A. May mga umaandar na sasakyan na maaaring magdulot sa iyo ng kapahamakan.
Maaari kang lumusot sa kanang bahagi ng sasakyan kung A. Ang highway ay may dalawa o higit pang linya patungo sa iisang direksyon. B. Ang kalsada ay salubungan daan. C. Malapad ang bangketa. Sagot: A. Ang highway ay may dalawa o higit pang linya patungo sa isang direksyon. Ang tamang gulang sa pagkuha ng non-professional driver's license ay A. eighteen taong gulang. B. Hindi bababa sa sixteen taong gulang. C. seventeen taong gulang. Sagot: C. seventeen taong gulang. Ang mahuhuling lasing sa alak o pinagbabawal na gamot ay may parusang A. Pagsuspinde ng lisensya. B. Multa o pagkabilanggo. C. Tama lahat ng sagot. Sagot: C. Tama lahat ng sagot. Bago umalis sa paradahan, dapat mong A. Suriin ang paligid mo bago magpatakbo. B. Bumusina. C. Magpatakbo agad. Sagot: A. Suriin ang paligid mo bago magpatakbo. Habang nagmamaneho, dapat kang tumingin sa side and rear view mirror ng A. Mabilis o madalian. B. Hanggat gusto mo. C. Hindi kukulangin ng isang minuto. Sagot: A. Mabilis o madalian. Ang pagkakaroon ng lisensya ay isang A. Karangalan. B. Pribilehiyo. C. Karapatan. Sagot: B. Pribilehiyo. Ang lisensyang non-professional ay para lamang sa A. Mga pribadong sasakyan. B. Pampasaherong sasakyan. C. Anumang uri ng sasakyan. Sagot: A. Mga pribadong sasakyan. Ano ang dapat mong gawin bago lumiko pakanan o pakaliwa? A. Bumusina at biglang lumiko. B. Ipagwalang bahala ang hudyat. C. Magbigay senyas na hindi kukulangin thirty meters bago lumiko. Sagot: C. Magbigay senyas na hindi kukulangin thirty meters bago lumiko.
Ang pinakaligtas na ultimatum kahit ikaw ay may karapatan sa daan ay A. Huwag ipilit ang iyong karapatan. B. Bumusina. C. Laging ipilit ang iyong karapatan. Sagot: A. Huwag ipilit ang iyong karapatan. Kung paparada ka ng paahon sa may bangketa, dapat mong ipihit ang iyong gulong. A. Papuntang bangketa. B. Papalayo sa bangketa. C. Kahit anong direksyon. Sagot: B. Papalayo sa bangketa. Ano ang dapat mong dalhin kung magmamaneho? A. Lisensya, rehistro, at resibo ng huling pinagbayaran ng sasakyan sa L T O. B. Lisensya. C. Lisensya at papel de seguro ng sasakyan. Sagot: A. Lisensya, rehistro, at resibo ng huling pinagbayaran ng sasakyan sa L T O. Ano ang dapat mong gawin kung ang sasakyan sa likuran mo ay gustong lumusot, mag-overtake? A. Gumawi sa kanan at huminto. B. Magmarahan, gumawi ka sa kanan at hayaan itong lumampas. C. Bumusina at hayaan itong lumagpas. Sagot: B. Magmarahan, gumawi ka sa kanan at hayaan itong lumampas. Ano ang kulay ng ilaw trapiko na nagsasabing go o pwede ka nang umandar? A. Dilaw. B. Berde. C. Asul. Sagot: B. Berde. Nagmamaneho ka ng manual clutch na motorsiklo nang biglang may dumaan na aso sa iyong dadaanan. Aling paa ang dapat mong gamitin para matamo ang maximum na preno at di mo masagasaan ang aso? A. Kaliwa. B. Kanan. C. Pareho. Sagot: B. Kanan. Ano ang kahulugan ng arrow o palasong nakapinta sa kalsada? A. Sundin ang direksyong itinuturo ng palaso. B. Magmarahan. C. Maaaring lumipat ng linya. Sagot: A. Sundin ang direksyong itinuturo ng palaso.
Ang dobleng buong dilaw na linya sa kalsada ay A. Hindi dapat tawiran kailanman. B. Hindi dapat tawiran maliban kung may pag-iingat. C. Wala sa pagpipilian. Sagot, A. Hindi dapat tawiran kailanman. Ang pinakaligtas na tulin ng isang sasakyan ay naaayon sa A. Kondisyon ng kalsada at panahon. B. Kakayahan ng sasakyan. C. Kakayahan ng driver. Sagot, A. Kondisyon ng kalsada at panahon. Ang signal light ay ginagamit para A. Magmaneho ng maayos. B. Iparating ang iyong intensyon sa mga driver sa iyong paligid. C. Dapat kang bigyan ng daan. Sagot, B. Iparating ang iyong intensyon sa mga driver sa iyong paligid. Ang mga mandato ng L T O ay magrehistro ng mga sasakyang emission compliant at karapat-dapat gamitin, magbigay kaayusan sa kalsada, at A. Panatilihin ang kalinisan ng kalsada. B. Magbigay lisensya sa mga dekalidad na driver. C. Gumawa ng patnubay na may kinalaman sa prangkisa ng mga sasakyang pampubliko. Sagot, B. Magbigay lisensya sa mga dekalidad na driver. Kailan mo dapat suriin ang langis ng iyong sasakyan? A. Kada eight hundred kilometer. B. Bago ang mahabang lakbayin. C. Umagang-umaga. Sagot, B. Bago ang mahabang lakbayin. Ano ang maximum na sukat ng pinasadyang top box ng motorsiklo? A. three feet by three feet by three feet. B. two feet by two feet by two feet. C. one point five feet by one point five feet by one point five feet. Sagot, B. two feet by two feet by two feet. Ayon sa R A ten six six six, alin sa mga sumusunod ang nagbabawal sa driver na mag-angkas ng bata? A. Kung ang itinakdang bilis ay higit sa forty kilometer per oras. B. Kung ang itinakdang bilis ay higit sa fifty kilometer per oras. C. Kung ang itinakdang bilis ay higit sa sixty kilometer per oras. Sagot, C. Kung ang itinakdang bilis ay higit sa sixty kilometer per oras.
Ang mga traffic sign na ito ay nagsasabing magbigay ng karapatan sa daan. A. Baliktad na tatsulok. B. Patayong tatsulok. C. Hugis parehaba na may pulang border. Sagot: A. Baliktad na tatsulok. Ang taong may kapansanan ay maaaring magkaroon ng lisensya kung A. Nakasulat sa lisensya ang kanyang karamdaman. B. Nakasulat sa student permit ang kanyang karamdaman. C. May kasama siyang kwalipikadong nagtuturo. Sagot: A. Nakasulat sa lisensya ang kanyang karamdaman. Ano ang takdang tulin ng isang sasakyan sa lugar ng paaralan? A. thirty-five kilometers per hour. B. twenty kilometers per hour. C. forty kilometers per hour. Sagot: B. twenty kilometers per hour. Sa highway, kung nais mong magpatakbo ng mabagal kaysa sa iba, dapat kang gumawi sa A. Kanang linya. B. Kaliwang linya. C. Gitnang linya. Sagot: A. Kanang linya. Ang sasakyan sa harapan mo ay nagdidilaw na ilaw. Ano ang ibig sabihin nito? A. Sira ito. B. Mabagal na paggalaw. C. Kotse ito ng doktor. Sagot: B. Mabagal na paggalaw. Aling lane ang dapat mong piliin matapos kang lumiko pakanan mula sa intersection patungong one-way street? A. Manatili sa pinakakanang lane. B. Manatili sa pinakaloob na lane. C. Manatili sa gitna ng kalsada. Sagot: A. Manatili sa pinakakanang lane. Maaari kang mag-overtake sa highway kung ito ay may dalawang lane na may A. Putol-putol na puting linya. B. Tuloy-tuloy na puting linya. C. Tuloy-tuloy na dilaw na linya. Sagot: A. Putol-putol na puting linya. Ang dilaw na linyang tuloy-tuloy ay palatandaan na A. Maaaring lumusot sa kaliwa o sa kanan. B. Bawal ang paglusot sa kanan. C. Bawal ang paglusot sa kaliwa. Sagot: C. Bawal ang paglusot sa kaliwa.